Paano kung sa sobrang pag-aalaga natin sa mga magulang natin, yun pa pala ang dahilan ng unti-unting paglungkot nila? Ginagawa natin ang lahat, gamot sa oras, tamang pagkain, ligtas na bahay. Nagiging checklist ang pag-aalaga. Ang resulta, ligtas nga sila, pero malungkot naman. Nakakalimutan nating tanungin, "Ma, Tay, ano po ba talaga ang gusto ninyo?" Ang sikreto ay hindi lang kung ano ang mahalaga para sa kanila, kundi kung ano ang mahalaga sa kanila. Ito yung pag-aalaga na sila ang bida. Una, ikonekta ang pagkain sa saya. Imbes na basta maghain ng masustansyang pagkain, subukang lutuin yung paborito nilang ulam noong araw. Gawing bonding ang kainan, hindi lang nutrisyon. Pangalawa, makinig para umintindi. Ang kalaban nila ay lungkot. Kaya umupo ka sa tabi nila, walang cellphone, at tanungin mo, "Kumusta po talaga kayo?" Pakinggan mo ang kwento nila, kahit paulit-ulit pa. Yung pakiramdam na may nakikinig, mas mabisa pa sa gamot. Ikaw, anong simpleng diskarte mo para mapasaya ang mga senior sa buhay mo? I-share mo naman sa comments. At kung nakatulong to, pa-like and subscribe naman dyan. Tandaan, ang pag-aalaga ay hindi lang para pahabain ang buhay nila, kundi para lagyan ng buhay ang bawat araw nila. Dahil hindi sapat na ligtas lang sila. Ang pinakamahalaga, masaya sila.